Mama! Mama!
Hindi.
Unsa ka diray?
Ano nam? Halika. Halika, nam nam ba nam nam. Apir. Down ka, sit down. Ha? Ah, nam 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 nam. Oh. Buksan mo, nam nam. Ay, ay. Ano siya?
Dili an makaon.
Ay, hindi makain. Ano na lang ba? Sino kasama mo dito?
Kura isa.
Ikaw lang isa? Mama mo, saan?
Sa uma.
Ah, nasa uma. Aber, ikaw lang mag-isa. Papa mo?
Sa lakaon lampas.
Alam pa rin papa. Wala ka kasama. Nagkain ka na? Masug ka. Ano lang, meron ako bigay. Bigay ako money. Gusto mo money? Ito, oh, money. <laughs> Aber, buksan mo.
Harta?
Ha?
Harta?
<laughs> Aber, bili ka pagkain ha?
Oh. Ako aniya?
Oh, sa'yo yan. Ha?
Oh.
Ha? Bakit ka iyak? Bakit ka iyak?
Lipay ko.
Ha?
Lipay ko.
Naglipay ka? Nalipay ka na. Bili ka laruan mo ha.
Salamat ya.
Salamat. Ah, very good na pirme. Hindi ka na iyak ha.
Oh.
Ah, muli matalino kang bata ba? Nag-aral ka? Anong grade ka na?
Dito.
Ah, grade 2. Marunong ka ng basa. Ah, very good. <laughs> Meron ako kasama ha. Halika kayo.
Yeah.
Ah, dito kuya.
Ito na lang mag-isa dito, no?
Kaya mag-isa dito. Buti na lang may mga aso ba?
Nasa ano daw yung mama na? Saan yung mama niya? Nasa,
Ito, bigay mo to sa mama mo. Hatag mo na sa mama ni mo, ha?
Thanks kuya.
Ako ito bata. Mabait.
Mabait no? Grabe no. Ay, nasaya siya ba? Nilak ko siya. Ano? Ngayon ka lang hawak ng pera?
Marunong ka bang magbilang? Sige, bilangin mo.
Bilangin mo daw. Bilangin mo.
Ihapin mo, ihap.
2, 3, 4, 5, 8, 9.
Ilan lahat yan?
Ha?
Ilan lahat?
10.
Ah, <laughs> very good. Grabe no?
Galing.
Hindi kaya yan mawawala?
Talinong bata ba, no?
Ay, hindi.
Hindi wala.
Kung mawala yan, manager.
Ilagay mo yan dito sa lalagyan, ha? Lagay mo dito, lagay.
Tago mo yan, tago.
Oo, lagay.
Okay, tapos ito. Baliktad, baliktad.
Balik.
Ito, bigay mo to sa mama, to mama at papa mo, ha? Hatag sa imo mama magpapa ba, ha?
Grabe no, ang bait niya, no?
Grabe no.
Anong oras uuwi yun? Unsang to'y oras?
Mano
Uuwi?
Hapon.
Hapon? Oo.
Talinong bata ba, no?
Salamat ani ha. Ya.
Walang anuman.
Grabe no?
Ang
Grabe bata ba, no?
Wala ka ng kapatid?
bait mo.
Wala ka ng kapatid?
Naa.
Pila mo ka magsuon?
Duha bae, duha laki.
Duha.
Hamon sila, saan sila?
Tanom saging.
Tanom saging.
Ay, grabe no?
Tanim ng saging. Yung papa niya naglampas.
Grabe.
Yung mama niya
Asan yung mama mo?
Gunan uma.
at andun sa uma.
Guna uma.
Ah.
So, ikaw lang natira dito. Hindi ka ba natakot? Ay, grabe no. Wala.
Sanay na talaga siya, no?
Sanay talaga, no?
Kahit bata pa ito, grabe.
Oh, ilang taon ka na?
Sanay na dito.
Ah, 7, oh.
7.
7 years old, grade 2. Marunong na. Grabe, matalino na bata ba, no?
Grabe.
At nasa bahay na.
Ano lang, bibi, ha? Ito, bigay namin to, ha? Para sa inyong pamilya, ha? Sabihin mo lang sa magulang mo, meron nagbigay, ha?
Salamat.
Hindi kaya dito muna dyan, iniiwan lang mga bata ba, no?
Parang sanay na siguro.
Sanay na sila. Sanay na. Oh.
Pero kung sa atin, pero sa akin kahit na bata, ayaw kong iiwan talaga to sa mag-isa sa bahay, ganito.
Oh. Oh.
Ang mabuti na lang may aso sila pero delikado pa rin.
Oh.
Uli na ko kuya. Palit ko makaon.
Ay, buti na lang, oh.
Ah, uwi lang daw yung kuya niya.
Ah, may kasama pala siya isa.
Siguro.
Bili.
May kasama ka, kuya, dito?
Oh.
Ah, saan siya?
Sawan palit makaon.
Ah, nagbumili lang ng pagkain,
Oh, palit
Bili ng
no?
pagkain.
pagkain.
Kaya pala, akala ko
Wala pang ano, kuryente ilaw dito, no? Ay, may solar.
Walang kuryente. Oh, walang kuryente dito?
Oh.
No, walang kuryente, no?
Di, may solar naman nakita ko doon solar.
Oo, solar rin.
Oh, solar na.
solar, may solar din.
Tapos yung ano nila, bubong. Oh.
Butas na. Maganda sana, no? Yung nakita natin kung ano nila ba.
Hintayin na lang kaya natin ng magulang nila, no? Anong oras uli, mama ni mo?
Na mama.
Ay, hey, magandang
Ay, <laughs> ay,
Ay, magandang
hapon.
ay, magandang hapon,
hapon, te.
Anak mo to,
te.
Mama daw niya.
te?
Ah, ito, dito ka, te, dito ka.
Anak mo? Dito ka, halika, pasok.
Upo, upo, upo si ate, upo si ate.
Pasok ka. Diyan ka na lang upo.
Sige, sige, dyan na lang.
Ah, ito pala mama niya.
Magandang hapon, te.
Te, mang-istorbo muna kami, te, ha?
Mano kami, te. Turbo muna kami kasi ano ba, sana te, ano ba, wag ninyong iwan yung bata mag-isa dito, no?
Grabe. Magandang.
Sanay na. Dito. Saan ka galing, te? Ah, kagikan.
Maligya og batong.
Ah,
Ah,
Ah.
nagbinta ng bato.
nagbinta pala ng ano.
Kala ko nasa uma. Galing nagguna. Nagbinta pala ng baka.
Ito, te, ano, dala namin, bigay namin to sa inyo.
Nya. Salamat, ana.
Oo.
Wala na naman yan, te.
Walang ano man, te.
Itong bata mo, napaka talino ba, no?
Oo. Matalinong bata.
Smiling sa atin.
Oh. Happy, happiness is the day, te, ngayon, te. Happiness is the day.
<laughs> Is the day.
<laughs> No?
Malapit na.
Ah, malapit ng Pasko, diba, no?
Wag na, wag nang kahilingan.
Ha? Wala nang kahilingan, te.
Parang malabo ma...
Te, ano lang, tiyo, maganda yung bahay mo, tiba. Gusto mo paayos natin, te? Ha?
Mao gani.
<laughs> Aber, te. Aber, te, aber, te. <laughs> Aber, bibi. Aber.
Saan yung partner mo, te?
Sa ubos.
Ah, nagtrabaho.
At
Trabaho.
Masayahin si ate ba, no?
Masaya, masaya.
Ano, te? Meron pa yung pira, te. Buksan mo, te. Meron yung pira.
Saan mo? May pera kami binigay dyan.
Oo. Sa anak mo.
Ipabukas mo sa mama mo.
Na, wow.
Aray kay kwarta.
Oo.
Thousand man hatag ko ila.
Hatag
Ah, bigay.
Tago mo yan, te, ha? Kasi ano, bigay namin yan.
Ano lang, pang gawa ng bahay mo, ha?
Salamat kayo, ani.
Ha? Kanang umiyak, te. Kanang umiyak. Ha?
Salamat kayo, ani.
Ha?
Salamat, ani.
Ano, te ba? Parang pagod ka, te ba? Galing trabaho, te.
Layo man gud akong ibaktasan.
Ah, malayo, no? Magkano yung kita mo ngayon?
100.
Ah, 100 lang?
Tandaan.
Hmm. Yan, magkano? Alam mo yan, magkano yan? Magkano yan? Marunong kang magbilang?
Kamaumang ko.
Ah, magkano yan? Magkano?
1,000 mama.
Ah. Ah.
Napadiri ako.
Bili na lang kayo ng ano, ha? Okay, wag na dan. Hindi na lang kami magtagal, te, ha? Ha? Kayo na bahala dito, ha? Alis na rin kami.
Salamat kaayo mo dong.
Ah.
Ingat kayo dito, te.
Mm. Yung anak mo, huwag niyong iwan, ha, palagi, ha? Na mag-isa, ha?
Halika lang, halika lang. Dito ka.
Ang talinong bata ba, no?
Paano?
Tara, tara. Alis na kami, te, ha?
Alis na kami.
Mm.
Yaon niya magayo, magayo-ayo ra sa musa.
Mm.
Sisi, walang problema.
Mm.
Ah.
Yung pera mo, bigyan mo lang siya ng barya, ha? Kasi bata pa yan.
Malaki yung ano, no.
Oo, hindi niya alam.
Ingatan mo tong pera, te, ha?
Mm.
Bigay mo yan sa mama mo, ha. Maghingi ka na lang ng barya.
Ibigay mo sa mama mo. Ibigay mo sa mama mo.
Mabigay mo muna sa mama mo. Hingi ka na lang ng barya. Sige, bigay mo muna yan.
Tanan dong.
Bigay mo yan lahat. Hingi ka lang ng barya kasi bata ka pa.
Eh, ingat ka dito, te, ha? God bless, te, ha? God bless sa inyo, ha? Aper, aper, bibe.
Aper lang, aper. Alis na kami.
Alis na kami, te.